Mga Lods, paalala lang po ano, baka hindi po kayo ma-invite po sa ads on Reels kapag ito po ang ginagawa nyo. Yung pag-upload po ng mga contents po na may mga third party, no? Ito po yung mga paggamit po ng music, yung paggamit po ng mga editing, yung mga logo na hindi po natatanggal, no? Bawal po yun, mga Lods. Kung gusto po natin na mas mabilis po tayo na ma-invite po sa ads on Reels ay iwasan muna to. Huwag muna po tayong gagamit kasi gusto po ni Facebook po ay yung original po na atin. Pwede po na mag-voice over ka na lang. Huwag ka munang sumabay sa mga paggamit po ng mga music po ng mga iba na nakikita nyo. Kasi marami pong music po na may mga copyright claim po. Pag nataon po kayo sa mga music na to ay talagang hindi po kayo mamomonetize kasi nga meron po tong violation or copyright claim. Saka na lang po tayo gumamit po ng music kapag tayo po ay monetize na po sa ads on Reels. Kailangan po munang mag-ingat, no, sa mga hindi pa po monetize. Iwasan po natin yung mga bawal. Sana po ay nakatulong.